Ito na mga kapaders yung pangalawang dive namin nung kasamahan ko. Hanap ulit tayong isda, sana madagdagan pa. Na ito, may nakasuot. Danggit bahura. Pang-ulam mga kapaders. Masarap itong pinirito. Paglutang namin kanina sa ibabaw ng bangka, may pangitain, malakas ang dagat. Kaya ating lubos-lubusin ngayon mga kapaders. Na ito, pang-ulam, turutot. Gitik. Pandaradagdag pang-ulam, sabawan. Maraming salamat Lord sa biyaya ngayon. At amin lulubos-lubusin at baka bukas hindi makalaot. Hanap na naman tayo. Pakita kayo. Magandang klaseng isda. Naroon. Tibugok or manalanggap mga kapaders. Pambinta. Akala ko nagitik, hindi pala. Ayan. May nakakapitan ng mga ano, bato-bato maliliit. Yun, bitawhan din mga kapaders. Masarap tong adobo. Hanap ulit tayo. Oras nga pala ngayon, alas 4 ng madaling araw. Ilang oras na lang mga umaga na. Na ito, solid. Pandagdag pambinta. Mga isang oras na laang, maliwanag na mga kapaders. Lalo lumalamig ang dagat pag namadaling araw. Tiyagaan lang. Kaunting tiis na lang na oras at malutang na rin tayo. Hanapan pa natin at baka makalasbol pa tayo. Naroon. Solid na naman na isda. Ayos to, tiyaga-tiyagaan ko na ito. Balagbag. Yari ka na dyan. Another. 130 ang kilo sa amin mga kapaders ng ganitong solid. May pambigis na tayo. Saka pang-ulam. Hanap ulit tayo. Diyan sa unahan na ito. Chinilas, Spartan. Masarap tong gataan mga kapaders. Binabaltan lang ito. Sulay bagyo kung tawag sa amin. Ito yung isdang manipis, pero pag ginagataan, masarap mga kapaders. Nasaan kaya ang kabaak ng Spartan na ito? Hanapin natin yung kabaak. Naroon, may lumabas sa butas. Matampusa or bigan. Yari ka na dyan. Maganda ang tao mga kapaders. Mayroon ng kasamahan. Yung isang bigan na pana ko sa unang dive. Kaya lang medyo maliit lang ito ng kaunti sa pana ko. Pero maganda ang sukat na ito. 200 grams.
Hanap na naman tayo mga pana dyan sa parting unahan. Naroon, dalagang bukid. Lumalangoy na mga kapaders. Maliwanag na kaya. Lumalangoy na papalayo. Sana mahuli ko. Tinamaan pa mga kapaders. Salamat Lord. Kita na ang bahura. Gising na ang mga isda. Nakita nila ang bahura. Na ito, snapper. Nakatalikod sa atin. Ating papaharapin mga kapaders. Ayaw humarap, kaya pinana ko na at baka lumayas pa. Ay, nakabunot pa mga kapaders. Uulitin ko, nakabunot. Masayangan pa. Yari ka na dyan. Di ka na makakatakas. Pandagdag pambinta mga kapaders. Sigurado mamaya pagliwanag, ang aming huling isda dudumugin ng mga tao. Dahil kaya dito sa isla, kami lang ang lumaot ng kasamahan ko na ito, igat or balangitan. Bibig ang tao mga kapaders. Ito, masarap tong gataan mamaya pag uwi. Wag lang makakabunot. Nakikipaghilahan mga kapaders. Wag sanang makatanggal. Hinihila ko palabas mga kapaders. Nakasuot ang buntot na ito sa butas. Kaya mahirap hilahin. Ay, hamal yan. Paano kayo tumatanggal dito para mahila? Pipilitin ko mga kapaders. Labas! Labas! Talagang ayaw matanggal. Labas! Sige! Hindi ka dun makakabunot. Lumabas ka na dyan, magpahuli ka na sa akin. Ay, nakatanggal pa. Sayang pa yung balangitan. Nakabunot mga kapaders. Ito na lang, isda. Solid. Pandagdag na naman. Ganitong mga isda, aming ibinta mamaya pag uwi at yung mga pangulam, ibubukod namin mga kapaders. Sana may kasamahan pa ito. Naroon sa butas. Balangitan mga kapaders, saka butite. Ikakasa ko ang pana. Ito ang malaki-laking daingin. Orgataan mga kapaders. Wow, laking balangitan. Uy, dalawa pala iyon. Hindi ko na mapanain mga kapaders. Nakakatakot, baka tayo pagtulungan. Kung kaya nakakita ako ng malaking balangitan, nung papanain ko na mga kapaders, dalawa pala yung balangitan. Kaya di ko pinana. Baka tayong pagtulungan. Pag nakabulot yung isa, delikado. Baka kusunggaban. Ito na lang mga kapaders. Manalanggap eh. Pandagdag pambenta mga kapaders. Nakadalawa tayong tibugok. Dito sa amin, ang kilo na ito, 120. Nagtaas ng 20 ang kilo. Nakakapanggigil yung balangitan. Dalawa kaya mga kapaders, hindi ko mapana yung isa. Baka makabulot ako ang pagtulungan. Ito na lang, isda. Mataas na lang yun ang mga isda. Naliwanag na kaya. Pero medyo maamo pa. Hanap ulit tayo.
Diyan sa parteng unahan. Ito, pang-ulam. Tunong. Yari ka na. Meron tayong pirituhin mga kapaders. Salamat Lord. Woohoo! Giniginaw na ako. Na ito pa, solid. Naroon na mga kapaders. Mabilis nang lumangoy. Aroy, mailap na. Kita na ang langit mga kapaders. Na ito pa. Butit sumuot sa butas. Kaya mailap na ang isda. Sinag ko na ang langit mga kapaders. Nakikita ko na. Papalapit na kami sa bangka. Na ito pa. Ayun, lumalangoy na. Isdang may balbas. Huli ka dyan. Malaking timbungan mga kapaders. Yung kasama na solid, lumayas na. Tumakas. Nasa na kayong kasamahan ko? Siguro nasa bangka na, lumutang na. Naroon, may sumuot. Manalang gabi. Matago ka pa dyan. Pati manala, natago na sa butas mga kapaders. Butit nakita ko pa yung galamay. Pangatlong pana ko ito mga kapaders. Malaki-laki ito. Mga isang kiluhan ito estimate ko. Hanap na naman tayo. Pakita. Ohoy! Kulambutan. Ito mga kapaders. Gumagalaw na. Delikadong malayas. Gitik. Namuti na naman ang kabaak na likod. Woohoo! Kwartang linaw. Nakachamba tayong isang kulambutan pa mga kapaders. Ayos to pandagdag. Buti at nakachamba pa ng isa. Pandagdag dun sa unang dive natin. Dambual to mga kapaders. Mabultaw ako. Titingnan ko ang langit kung maliwanag na talaga. Ayan na. Huhu. Kulambutan. Laki. Medyo madilim-dilim pa. Malubog pa ako uli. Baka makachamba. Hanap pa tayo. Baka may kulambutan. Na ito, tunong. Lumalangoy na mga kapaders. Pandagdag, pangulam. Malaki-laki na ito mga kapaders. Tunong. Muntik pang salaan. Buti at tinama yung parting bato. Hanap na naman tayo mga pana. Naroon, snapper. Sisiguraduhin ko. Udog ang tama, nagitik. Huhuy, pandaradagdag. Nakaswerte tayo ngayon mga kapaders. Medyo marami-rami ating nahuli ngayon. Baka madagdagan pa, makalasbol pa baga bago mag-ahon. Pakita. Ohoy, akala ko kulambutan. Spartan. Gitik mga kapaders. Ay salamat, nakita ko rin yung kabaak na yung tsinilas na yon. Bali dalawa mga kapaders ating nahuli. Magkabaak na Spartan.
Hanap tayo na naman, makalas bulpak, kulambutan, nasan ka? Naroon isda mga kapaders. Bukaw na isda, lumilingas ang mata. Atin lalapitan. Masarap tong paksiw. Udog ang tama. Ayan mga kapaders, malapit na kami sa bangka. Maahon na rin kami. Hanap pa tayo. Last ball. Makakita pa lamang tayong isda. At naroon sa unahan, sa mataas na bahura, suga. Ay, mailap mga kapaders. Aroy, sumuot na. Ayan mga kapaders, maahon na kami. Maliwanag na palan. Ayan mga kapaders. Daliwawa na. Maliwanag na. Ayos man ang dalawang dive mga kapaders. Mauwi na rin kami mga kapaders. Sing kulambutan.
Kari daw, mabili ko sa bahay.
Kung may isda, Rico.
Hingi pa yan, hingi pa yan, Edgar, hingi daw truto.
Walang turutot, wala kang turutot.
Na ito na mga kapaders, yung aming kinita lahat-lahat sa kulambutan saka sa isda. 2,778. Ito ang gastos. Langis lang mga kapaders, 50. Ito ang natira, 2,728. Pinag-apat mga kapaders. Ito ang partida bawat isa, 684. Ayos na ito. Salamat Lord na marami sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin lahat. Naka-achieve po kami ng kalma ng dagat mga kapaders, kaya naka-achieve rin tayo ng magandang dilensya. Ayos na ito, pambigas. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. Sa mga silent viewers, subscriber. Pati na rin sa mga hindi skip ng ads. God bless. Ingat tayong lahat. Ayan mga kapaders. Buti lang at nakalaot tayo ng dalawang dive kagabi mga kapaders. Ngayon, dito sa amin sa isla, malakas ang amihan mga kapaders. Siya nga pala mga kapaders, shout muna tayo. Shout po kay Renilda Maghari from Binondo, Manila. Shout po kay Pacho Pantino from Rapu-Rapu, Albay. Shout po mga kapaders kay Lahares Ma from Legazpi City, Albay. Shout po mga kapaders kay Mobile Vivo Sandakan, Sabah, Malaysia. Shout po mga kapaders kay Woody Kondukto from Liliw, Laguna. Yan po mga kapaders. Shout po sa inyo lahat. Shout po kay Dari De La Torre from Camarin, Caloocan City. Shout po mga kapaders kay RTMTV. Shout po kay Roy Rosette from Nueva Ecija. Shout po mga kapaders kay Lex TV Official. Shout po mga kapaders kay Virgie Biano from Pangasinan. Shout po mga kapaders kay Haris Landicho from Batangas. Shout po kay Jadi Di Castro from Calamba, Laguna. Shout po mga kapaders kay Pandan Catanduanes Fishing TV. Yan po mga kapaders. Shout po sa inyo lahat dyan. Shout po kay Alfreda Perez from Imus, Cavite. Shout po mga kapaders kay Joel Baliba from GenSan City. Yan po mga kapaders. Shout po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa inyong suporta sa aking video sa YouTube. Shout po mga kapaders sa Malalad Family from Marinduque. Shout po mga kapaders kay Vicente Magalones from San Andres, Bukid, Manila. Shout po kay Lito Orolpo from Gumaca, Quezon. Shout po kay Michael Piliin from Oriental Mindoro. Shout po kay Alvin J. Gregorio from Gerona, Tarlac. Shout po kay Sherwin Ritual from Mauban, Quezon. Shout po kay Rins from GenSan City. Shout po kay Remer Javier from Cuenca, Batangas. Shout po kay Michael Orpila from Batangas. Shout po kay Nuriel Asia from Taytay, Rizal. Shout po kay RB Dalimot OFW from Saudi. Shout po kay Bernard Abiso. Shout po mga kapaders kay Bats Casumpang Family from Iloilo. Shout po kay Julito Lumawag from Aklan. Yan po mga kapaders. Shout po sa inyo dyan. Shout nga pala mga kapaders kay Bewley from Quezon. Shout po kay Samson Nakor. Shout po kay William Mindahaw from Parañaque. Shout po kay Jimboy from Bicol, Albay. Shout po kay Pulas Family Tropang Vlogger. Shout po mga kapaders kay Jorda Family from Palupon, Leyte. Shout po mga kapaders kay Nestor ng Taiwan. Yan po mga kapaders. Shout po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa walang sawang suporta ninyo at patuloy na panonood ng mga video sa YouTube. Lubos ako nagpasalamat sa inyo mga kapaders. Maraming salamat po sa mga hindi skip ng ads. God bless. Lagi tayo mag-iingat lahat mga kapaders.